Hi, good day mga KaMots, and welcome back again to our YouTube channel. Nagbabalak kayong bumili ng motor and gusto nyo mga KaMots, unique, branded pero mura. So para sa inyo ang video to mga KaMots, dahil in this video samahan nyo ako dahil pupunta tayo ngayon sa ten Up Caloocan para i-review sa Kawasaki ang pinakabago nilang labas na Kawasaki Brusky one two five. So meron tayong uh, nakitang stocks doon sa ten Up Caloocan mga KaMots, no? Sa Kawasaki Cycle Mart. So re-review natin yung pinakabagong labas na scooter ni Kawasaki mga KaMots, na Kawasaki Brusky one two five, and alamin natin kung ano-ano bang specs, features ang motor na to mga KaMots, na sa tingin nyo isa sa mga pagpipilian yung mga motor bago matapos ang taong twenty twenty-four. So wag na natin patagalin pa yan mga KaMots. Punta na tayo sa ten Up Caloocan at i-review na natin yung motor na yan. Let's go! So yun mga KaMots, we are here at the Kawasaki Cycle Mart, ten Up Caloocan. Dito ako nakahanap ng pinakabagong motor ni Kawasaki, the scooter bike mga KaMots, the Kawasaki Brusky one two five. So meron silang stock dito, kaya ito ang re-review natin mga KaMots. Nasa likod na natin yan, and then ang kulay na i-review natin mga KaMots ay kulay pula. And actually marami silang kulay na available dito. Ah, color blue, red, tsaka yung golden brown. So ito na yung napili kong uh, kulay, yung kulay pula. Kung meron nga lang banggitin nito, yun talaga yung pipiliin ko. So ano nga ba meron sa motor na to mga KaMots? Ano-ano nga bang features and specs meron si Kawasaki Brusky one two five para pagpilian nyo na magkaroon mga KaMots ngayong twenty twenty-four. So this is it mga KaMots, the all new Kawasaki Brusky one two five. Ang pinakabagong motor ni Kawasaki mga KaMots na scooter type. Kung inaakala natin na si Kawasaki eh, puro big bike lang yung mga nilalabas nila dito sa Pilipinas, well, nagkakamali tayo mga KaMots dahil nasa harapan natin ang pinakabago nilang labas na scooter bike na Kawasaki Brusky one two five. So alamin natin mga KaMots, ano-ano nga ba meron sa motor na to. So syempre unahin natin sa looks and appearance. Well, kung ang hanap nyo mga KaMots eh unique at kakaibang design ng motor, marahil ito na para sa inyo, the Kawasaki Brusky one two five. Kasi kung titignan natin sa looks and appearance niya, kakaiba talaga yung design niya mga KaMots compared sa mga ibang one two five c c na meron ngayon sa market. Alam niyo naman si Kawasaki mga KaMots, bibihira lang yan maglabas ng mga scooter bike. Kaya na naman pag, kaya naman pagka naglabas sila, eh talaga naman tinotodo nila pag when it comes to design ng mga motor nila. So umpisa natin dito mga KaMots, dito sa pinaka-cowling niya, malapit sa instrument panel. So ito po yung uh, pinaka ano niya, design ng fairings niya. Ayan, so dito pa lang mga KaMots, mapapansin mo talagang kakaiba kasi ito, uh, itong texture ng fairings na to ay eh, para siyang carbon. Ayan, para siya naka-carbonize na siya mga KaMots, pero plastic design lang yan. And then dito, ito po yung pinaka-visor niya. Glossy black po yung uh, kulay. Ayan, so pag may pagka-metallic. And then nakalagay dito is Modenas. Ayan, so combined ano nga pala to mga KaMots, ha? Joint ano nga pala to?
Na Kawasaki at Modenas. Ayan. So, ito po yung pinaka headlight niya or headlight fairings niya. Actually malapad siya mga kamos, no? So pag umupo ka doon sa harapan, eh kitang-kita mo tong ito pinaka part na to mga kamos, no? Kasi mahaba siya. Ayan. So mapapansin natin dito, meron siyang parang air vents dito. Ayan. So magkabilaan yan mga kamos, no? And then ang ganda ng design niya rito mga kamos, oh. Uh, halong matte black tapos may glossy black sa gitna. Ayan, para siyang pa ano, uh, spear type, spearhead type mga kamos, no? Ayan. So as we go down here mga kamos, ito po yung pinaka headlight niya. Itong headlight na to mga kamos, ito yung isa sa mga nagpa-unique dito sa Kawasaki Brusky o Kawasaki Brusky one two five mga kamos na. So meron siya dito, uh, actually dito sa headlight na to mga kamos, pinagsama na lahat, uh, turn signals, daytime running light, tsaka yung mismong pinaka headlight. Wow! So kung mapapansin natin dito mga kamos, ito po yung pinaka head, uh, turn signals niya. Ayan. So pagka nag-open ka ng turn signals, pag ganun po ang sequential niyan mga kamos, no? Kaya, so dito po yung pinakailaw ng turn signals. Integrated na mga kamos, maganda. Para nga naman na hindi na nakahiwalay at uh, hindi na tayo mangangamba na baka mabali yung turn signals. Good job kay Kawasaki mga kamos kasi naisip pa nilang paghaluin na lang o pag-isahin na lang lahat yung turn signals, daytime running light, tsaka yung headlight. So dito mga kamos, ito po yung pinaka daytime running light niya. Ayan, so napakaangas din ng design mga kamos, no? Lalong-lalo na kapag nakabukas yan sa gabi. Kitang-kita mo talaga yan mga kamos. And then ito po yung pinaka headlight niya. Actually hindi siya isang buo, uh, magkahiwalay siya. So twin headlight po siya mga kamos, no? Ayan. So take note lang mga kamos na uh, L E D na rin po yung ilaw niyan. Uh, lahat ng ilaw ni Kawasaki Brusky one two five mga kamos ay naka-L E D na po. Ayan, mapa turn signals, daytime running light, tsaka headlight. L E D na po yan. So one of the good factor mga kamos sa isang motor na maliwanag ang ilaw, lalo-lalo na sa gabi since naka-L E D na nga ito. Ayan. So as we go down here mga kamos, ito po yung pinaka-fender niya. So ang ganda ng fender niya, mahaba. Ayan, yung front fender niya. Tapos meron siyang decals dito. Ayan. So black tsaka blue. Ayan. Pagdating naman sa gilid niya mga kamos, ito po yung pinaka-design ng gilid niya. Actually napaka-colorful ng ano niya mga kamos, ng uh, design ng decals, no? So meron tayo ditong uh, red, ayan, tapos blue. Sa pagbaba naman dito mga kamos, para siyang naka-honeycomb na decals. Ayan. And then merong uh, blue. And then dito sa gilid mga kamos, blue, black, tapos nakalagay ng Modenas. And then dito sa baba mga kamos, nakalagay lang is one two five. So nakapatong siya doon sa parang honeycomb na decals. And then sa baba, fuel injection. Ayan.
Sa gilid naman mga kamots, ito po yung pinaka-design ng gilid niya. So nakalagay lang dito is Brusky. Ayan. Hindi ko alam kung bakit Brusky ang pinangalan ni Kawasaki dito. Parang lumalabas na Kawasaki Brusco, ganun. <laughs> Sa baba, nakalagay is distributed by Kawasaki. Dako na tayo din sa gulong niya. Sukat ng gulong ng Kawasaki Brusky one two five. Sa unahan mga kamots ay eighty by ninety by fourteen. Ayan, so eighty by ninety by fourteen. Medyo hindi siya ganun kalaparan sa unahan mga kamots, no? Medyo ano siya, payat siya tignan. And then ang brand na ginamit mga kamots, Maxxis po ang ginamit mga kamots. So good thing na Maxxis ang ginamit kasi eh, si Maxxis ay isa sa mga kilalang brand ng mga gulong pagdating sa uh, durability mga kamots. So, uh, patibayan ng mga gulong, isa yan si Maxxis. Yan. So good thing na yan ang ginamit ni Kawasaki para sa Kawasaki Brusky one two five. Ayan. And then tubeless tire na nga rin pala to mga kamots ha. Itong uh, mga gulong ni Kawasaki Brusky, uh, harap at likod. So isa yan sa mga keep uh, good points mga kamots. Isa yan sa mga points when it comes sa motor, yung naka-tubeless na yung gulong. Ayan. Tapos ito po yung pinaka-telescope telescopic fork niya mga kamots. Oh. Kung mapapansin nyo, kakaiba yung design ng telescopic fork niya. Ang kulay niya mga kamots, napakaangas. Pag may pagka-metallic silver. Ayan, no. Metallic silver na parang uh, gray ang kulay niya mga kamots, no. At kung mapapansin nyo dito mga kamots, yung mags niya, ayan. So napakaganda ng kulay ng mags niya, hindi mo na kailangan magpa-repaint. Usually sa mga nilalabas na ibang uh, motor ngayon, usually ang kulay ng mags is kulay itim. Ito mga kamots, eh naka paint finish na siya ng uh, silver metallic gray. Ayan, so para hindi ka na, parang hindi ka hindi mo na kailangan magpa-repaint ng mags, no? So nasa sa'yo na lang din yan mga kamots kung gusto mo pa rin baguhin itong kulay ng mags. Pero para sa akin, napakaganda na ng kulay ng stock ng uh, mags ni Kawasaki Brusky one two five. Ayan, so color, color gray na po siya. Ayan. So ito po yung pinaka speedometer cable niya mga kamots, no? Ayan, so nakakonekta po siya dito sa may uh, gearbox sa may gulong. Okay, so dito naman sa left side mga kamots, nandito yung pinaka disc brake niya. Ayan, so ito po yung naka-disc brake po siya sa unahan mga kamots, and then ang laki ng uh, diameter ah, ng uh, rotor disc ng Kawasaki Brusky one two five. So hindi siya yung ordinary na parang maliit lang ganon. Ito medyo malaki yung diameter nito mga kamots, no? Medyo pabilog nga lang siya pero ang laki. Ang laki ng diameter niya. No wonder kung bakit dual piston ang caliper nito. Ayan, so kung mapapansin niyo, naka dual piston caliper siya. So napak uh, medyo malakas-lakas ang ano niyan mga kamots, ang preno niyan sa unahan kasi naka dual piston caliper po siya. And then ang kagandahan dito mga kamos, uh, ang ganda din ng ano niya, ng uh, brake hose, uh, ano niya, holder niya.
Kumbaga inalign yung kulay dito sa telescopic fork. Nakaano din siya, metallic paint finish. Ayan, masasabi ko talaga unique ang design. Dito naman tayo sa likurang bahagi ng gulong niya mga kamos. Ang sukat ng gulong niya sa likod is eight, ninety by ninety by fourteen. Ayan, so ninety by ninety by fourteen and then tubeless din po ang gulong na to. So dito naman tayo sa may bandang uh, likod niya mga kamots. Ayan, so kung mapapansin nyo, itong pinaka rear light niya, kakaiba din ang design mga kamos, no? Flat siya, hindi siya ganun kalaki tignan, no? And then ang kagandahan pa dito mga kamos, naka-integrated na rin yung turn signals niya sa likod. So ibig sabihin nakahalo na yung turn signals niya. Ayan, L E D na rin po yan mga kamos, no? Ayan, so pagdating naman dito sa baba, meron siyang reflectorized. Ayan. And then as we go down here mga kamos, meron siyang of course na built-in plate light para naman kita yung plaka natin sa gabi. Ang kagandahan pa dito mga kamos, meron siyang reflectorized dito sa gilid, no? Yun, para nga naman sa, kahit sa gabi, eh, makita ka pa rin ng mga kasabay mo sa kalsada, no? Dahil dito sa reflector. Naka, ano po siya, nakasama doon sa plate holder. Ayan. Ito po yung pinaka-fender niya mga kamos, no? So malayo yung agwat doon sa gulong. Ayan. So hindi siya yung masyadong dikit na dikit. So dito naman tayo sa may C V T niya mga kamos, no? Isa sa mga nagpaangas dito sa Kawasaki Brusky one two five mga kamos, eh yung kulay ng C V T niya. O yung uh, crankcase ng C V T niya. Kung mapapansin natin mga kamos, hindi siya yung typical na color black ang paint finish. Ito, naka-chrome metallic silver po yung paint finish ng Kawasaki Brusky one two five, yung pinaka-crankcase. At ang kagandahan pa dito mga kamos, meron siyang kickstart. Ayan. Isa sa mga good points sa isang motor kapag ka yung motor mo eh merong kickstart. At least hindi ka mangangamba naka, kapag kahit malobat yung motor mo, eh meron ka pa rin backup na pang start, no? Dahil sa meron tong kickstart. Ang, and then ang kulay ng kickstart niya mga kamos, oh, talagang ina-align talaga dito. Inalign talaga nila dito sa kulay ng crankcase. Para nga naman hindi naman na alangan, no? Kung itim to tapos ito, uh, metallic chrome silver. So ito may pagka metallic chrome silver na rin yung kulay ng uh, kickstart niya mga kamos. Talagang align na align talaga siya dito. Ito po yung pinaka airbox niya mga kamos, no? Ang ganda ng design, meron siya may pagka may pagka-carbon ng ano dito, paint ang ano niya, design niya rito. Ayan. Okay, so pagdating naman dito sa may tambucho niya mga kamos, no? Ang ganda ng tambucho niya, um, yung tip is naka chrome silver. And then hindi siya plastic design mga kamos, no? Metal po siya. Ayan. Tapos ito po yung pinaka headguard niya. Ang haba ng headguard niya mga kamos, no? Talagang sakop na sakop yung buong tambucho. And then nagkagandahan pa dito mga kamos, sa likuran bahagi ng motor na to ni Kawasaki Brusky one two five, meron siyang built-in tire hugger. Ayan.
So meron po siyang built-in tire hugger, tapos meron siyang mud flap. So hindi ka rin mangangamba na kapag ka bumiyahe ka sa mga basang kalsada, eh papasukan ng uh, uh, dumi or putik yung engine bay nitong uh, Kawasaki Brusky one two five. Ayan. So meron po siyang tire hugger. Ayan. So kung pwede pa kayong itong tire hugger niya mga kamos, pwede pa kayo kung maglalaki kayo ng gulong, eh pwede pwede pa naman. Kasi malaki pa yung espasyo niyo, kung mapapansin niyo. Kasi nga payat talaga yung uh, design ng uh, payat talaga yung uh, sukat ng gulong ng Kawasaki Brusky, mapaharap at likod. Pero ito mga kamos, kung gusto mo mag-upgrade uh, ng tire o maglaki, kayang-kaya pa naman ng tire hugger mga kamos kasi malaki pa talaga yung hawak niya. Ayan. And then malayong malayo pa doon sa rear shock. Ayan. So ito po yung pinaka pan cover niya mga kamos, since naka-air cooled lang tong motor na to. Ayan. And then ito yung pinaka salinan ng engine oil. So sa grab bar niya mga kamos, napaka unique din ng design. Tapos uh, metallic chrome silver ang uh, paint finish, and then alloy po yung ginamit na material. Kaya hindi tayo basta-basta mangangamba na baka mabali itong grab bar. And then yung pinakaupuan niya mga kamos, ito po, napakalawak ng upuan niya. So lalo-lalo na sa driver's seat, no? Napakalawak mga kamos. So hindi ka maiiritang upuan, hindi ka mag-aalangan na uh, baka sumakit ang puwet mo. So ito po yung pinaka under seat compartment niya. Obviously walang magkakasyang helmet dyan, mapa pa half face or full face. Pero malaki yung uh, U-box niya mga kamos, marami ka nang mailalagay dyan. Mga tools, mga kapote or ano pang gamit na dala-dala mo, pwede mong ilagay dyan sa under seat compartment niya mga kamos, no? Malaki siya, tapos may uh, meron siyang part na malalim dito. Ayan. And then ito naman po yung uh, tangke ng Kawasaki Brusky one two five. So ang fuel tank capacity ng uh, Kawasaki Brusky one two five mga kamos ay five point one liters. At ayon kay Kawasaki mga kamos, ang fuel consumption ng Kawasaki Brusky one two five ay naglalaro from forty to forty-five kilometers per liter. Estimated ano pa lang po yan mga kamos, fuel consumption, no? Pero since F I nga ito, expect natin na talagang lalagpas pa siya dun sa forty to forty-five kilometers per liter. Depende na lang yun sa paggamit nyo mga kamos, sa pag sa pihit ng throttle. Ayan, nasa throttle habit din kasi talaga yan mga kamos yung fuel consumption. Pero yan, ayon kay Kawasaki mga kamos, forty to forty-five kilometers per liters yung estimated fuel consumption niya. Kung mapapansin natin dito mga kamos, combination siya ng analog at digital. Ayan. So dito sa digital mga kamos, nandito yung fuel indicator. So dyan mapapansin po dyan yung fuel indicator, tapos kung ilang uh, kilometers na itinatakbo ng motor mo. Ayan. And then dito sa may analog mga kamos, nandito naman yung pinaka speedometer. Ayan. Dito sa gilid niya mga kamos, nandito yung high beam, low beam indicator, check engine indicator, tapos turn signals indicator. Ayan. So dito sa right side wala na. Ayan.
So dito naman mga kamots, ayan po yung pinaka-signature logo ng Modenas. Sa mga buttons and switches niya mga kamots, dito sa left side, nandito po yung high beam, low beam. Ayan. And then horn switch, tapos turn signals. So wala nga lang siyang built-in hazard, no? Ayan. So sa right side naman mga kamots, ito po yung uh, mga switch niya. Ayan. So ito, I think itong uh, switch na to mga kamots, kung gusto mo nakapatay yung ilaw or nakabukas. Ayan. So yan po yung pinaka-switch niya. And then nandito po yung electric switch. Sa hand grip naman mga kamots, ayan, uh, ordinary hand grip lang yung ginamit. Pero napakakapit niya mga kamots, no? Hindi ka mairitang hawakan. Ayan. And then yung bar end niya, ito mga kamots, maliit lang, oh. Cute lang yung bar end niya. Alloy type yung ginamit. And then ito po yung mga brake levers niya mga kamots. Yung preno sa likuran, ito. Naka matte finish po yung paint finish niya. And then ito naman yung preno sa harapan. So meron siyang dalawang uh, built-in na bulsa. Isang mababaw mga kamots, saka isang malalim. Ayan. So good thing yan mga kamots, eh, napaka-convenient yan, lalo-lalo na kung may mga uh, gusto ko yung uh, ilagay na mga gamit niya tulad ng barya or bottled water or mga motorcycle gloves nyo mga kamots, no? Ayan, so meron po siyang da dalawang bulsa, isang mababaw tsaka isang malalim. And then eto mga kamots, ito po yung pinaka-ignition key niya. Ayan. So kagandahan dito kay Kawasaki Brusky mga kamots, naka-shutter key. Yan. Tapos nandito na rin yung seat opener mga kamots, pinag-isa na rin po dyan para hindi ka na magsususi dito sa may upuan. Ayan, so nandito na rin po yung pinaka seat opener niya. And ang kagandahan ba dito kay Kawasaki Brusky one two five mga kamots, napaka-convenient din itong motor na to mga kamots. Kung mapapansin nyo kasi, meron siyang built-in charger. Ayan, so hindi mo nga lang siya mahalata. Ayan, hindi mo nga lang siya mahalata mga kamots, no? Pero nakita ko meron siyang built-in charger. And then ang kagandahan dito mga kamots is naka U S B ready na siya. Ayan, U S B ready na po yan. So sasaksakan mo na lang ng cord yan and then ready to charge ka na. Ayan, so bagay na bagay ito mga kamots, itong Kawasaki Brusky one two five eh, sa mga motorcycle uh, riding app tulad ng Angkas, Move It, Food Panda, Joyride. Ayan, so napaka-convenient nitong motor na to mga kamos, no? Talaga mapapakinabangan nila. And then eh, hindi ka rin mangangamba mga kamos na uh, baka malobat yung mga cellphone nyo, lalo na sa mga long rides na gagawin nyo gamit tong Kawasaki Brusky one two five, eh meron na siyang built-in charger. So tuloy-tuloy ang uh, biyahe nyo mga kamos at hindi kayo mangangamba na baka malobat yung mga motor ninyo. Ayan. So dito sa baba niya mga kamots, ayan, meron siyang uh, multi-purpose to uh, hook. Ayan. Para nga naman kapag uh, mamamalengke tayo, mag-grocery tayo, eh, meron tayong mga sasabitan ng mga pinamili natin mga kamots. And then ito po yung pinakagulay board niya mga kamots. Ayan, nandito po yung lagayan ng baterya niya sa baba.
Ayan. Okay, so tapos na tayo sa looks and appearance and mga features ng motor na to mga kamots. So dako na tayo sa engine specs. Ano-ano nga ba merong engine specs ang Kawasaki Brusky one two five?
The all-new Kawasaki Brusky has one hundred twenty-five c c engine displacement, four-stroke, single-cylinder, single overhead cam with two valves. Ang kanya namang max power ay nine point five two horsepower at seven thousand five hundred R P M habang ang kanyang max torque ay ten newton meter at six thousand R P M. Para naman sa kanyang fuel system, ito po ay naka-fuel injected or F I. Sa cooling system naman niya ay naka-air-cooled po ito. Habang ang kanyang starting system naman mga kamots ay combination ng electric at kickstart gaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Since ito ay scooter bike, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission o C V T. When it comes sa kanyang suspension system, sa harapan ito ay gumagamit ng telescopic fork, habang sa likuran naman ito ay gumagamit ng single shock absorber. And when it comes to braking system, ito nga ay naka-disc brake sa harapan with dual pot caliper. At habang sa likuran naman, ito ay gumagamit ng mechanical drum brakes. Para naman sa kanyang dimension, meron itong overall length na one thousand eight hundred ninety millimeter, habang ang kanyang overall width ay eight hundred fifty millimeter, habang ang kanyang height or overall height ay one thousand one hundred fifty millimeter, at ang kanya namang seat height mga kamots, meron itong seven hundred sixty millimeter. So tapos na tayo sa engine specs ng pinakabagong Kawasaki Brusky one two five. So dako na tayo sa price and installment basis ng motor na to. Magkano nga ba ito dito sa Kawasaki Cycle Mart ten Ave, Caloocan?
Okay, so dako na tayo sa cash price and installment basis price ng uh, Kawasaki Brusky one two five. So magkano nga ba ang uh, cash price ng Kawasaki, pinakabagong motor ni Kawasaki, na Kawasaki Brusky one two five? So sa cash price po mga kamots, ito po ay dito sa Cycle Mart Kawasaki ten Ave Caloocan mga kamots, uh, seventy-six thousand eight hundred pesos po. So all, all in na po yan mga kamots, kasama na dun yung uh, T P L insurance tsaka yung registration. Ayan. Tapos kapag kumuha kayo ng cash dito mga kamots, kapag kinuha nyo dito ng cash, meron silang binibigay na freebies like helmet and t-shirt. Ayan. So yan po yung mga freebies nila. And then when it comes to installment naman mga kamots, pwede pwede rin naman dito sa Cycle Mart Kawasaki ten Ave Caloocan. So magda-down lang kayo para sa uh, Kawasaki Brusky one two five ng three thousand eight hundred pesos. So all in na po yun mga kamots, kasama na din dun yung T P L insurance tsaka registration. When it comes to monthly amortization mga kamots, ang kagandahan dito is meron silang uh, isang kalahating taon tsaka dalawang kalahating taon. So sa thirty-six months o kalahat, uh, tatlong taon mga kamots, ang monthly amortization para sa Kawasaki Brusky one two five ay four thousand five hundred twenty-six pesos po.
And then pagdating sa thirty months or dalawang kalahating taon mga KaMots, five thousand pesos. So pagdating naman sa dalawang taon or twenty-four months, five thousand six hundred seventy-seven pesos po. And then isang kalahating taon or eighteen months, six thousand eight hundred thirty-five pesos po ang monthly amortization. And kung gusto niyo naman ng madalian mga KaMots or isang taon, ang monthly amortization niyo para sa Kawasaki Brusky one two five ay nine thousand ninety-one pesos po. Ayan. Take note lang din mga KaMots na nagbibigay din sila ng rebate dito kapag ka maaga kayo magbabayad doon sa mas maaga sa due date nyo. Ayan. So ang rebate po nila is uh, two hundred pesos. So malaking bagay din yung two hundred pesos mga KaMots. So alam nyo na yan. Kaya dapat magbayad kayo ng, kung may pera na kayo, may budget na kayo mga KaMots, eh magbayad na kayo ng mas maaga sa due date nyo para makaabil kayo ng rebate. And then take note lang din mga KaMots na kahit sa installment eh nagbibigay sila, nagbibigay din sila ng freebies ng free helmet tsaka free t-shirt. Ayan. So yan po yung ano nila, yung uh, kagandahan dito kay Cycle Mart Kawasaki ten Up. So kahit na installment ka mag kumuha ng motor dito or kahit ano pang mga unit dito mga KaMots, meron ka, meron ka pa rin libreng helmet tsaka t-shirt. Ayan. So sa mga gustong mag-inquire ng mga motor dito sa Cycle Mart Kawasaki ten Up mga KaMots, uh, meron silang Facebook page. Ayan. So bisitahin nyo na lang yung Facebook page nila and then uh, mag-inquire na lang kayo ng uh, mga motor dito, lalo-lalo na sa mga may gustong bumili ng Kawasaki, pinakabago ni Kawasaki na Kawasaki Brusky one two five. So yan po yung Facebook page nila, mag-message na lang kayo dyan. Marami pa silang mga unit dito mga KaMots, hindi lang Kawasaki. Halo-halo na, merong Yamaha, may Honda, may S Y M. Ayan. So ito nga palang Kawasaki Brusky one two five mga KaMots is available as of uh, November twenty-five, twenty twenty-four. Ngayong araw yan mga KaMots, no? Dito sa Cycle Market at Caloocan. And then ang available na kulay nila dito mga KaMots is red, blue, tsaka golden brown. Ayan, tatlo lang po yung available na kulay nila dito. Ayan, ng Kawasaki Brusky one two five. Ayan. So, yung pinaka-exact address nitong uh, kasa na to mga KaMots, ito, flash ko na lang sa screen. Para kung gusto nyo personal na bisitahin itong kasa na to at tumingin-tumingin ng, tumingin-tingin ng mga unit dito, lalo na nitong Kawasaki Brusky one two five, eh, alam nyo na kung saan kayo pupunta mga KaMots, no? And then, hanapin nyo na lang si Sir Mark tsaka si Ma'am Joanne, yung mga staff dito ng uh, Cycle Mart Kawasaki. Ayan, para sa mga mag-i-inquire ng mga motor dito, lalo na dito sa Kawasaki Brusky one two five. So dito ko na lang tatapusin yung vlog ko mga KaMots. Sana nabigyan ko kayo ng idea regarding sa pinakabagong motor ni Kawasaki, which is the Kawasaki Brusky one two five. So napaka-solid itong motor na to mga KaMots. Kung gusto mo magkaroon ng uh, unique na motor mga KaMots ngayon twenty twenty-four, marahil ang Kawasaki Brusky ang motor na para sa inyo mga KaMots, no? Ayan. So muli maraming maraming salamat sa inyo mga KaMots. Meron pa tayong isa pang uh, uh, new brand na motorcycle na i-feature sa ating YouTube channel. So abangan niyo yan mga KaMots, no? So stay safe, ride safe always.